Sa sakit na tinatawag na diabetes ngayong araw, ay mas iiwasan mo ang mga cake, leche plan at saka mga ulamin na masebo, at umiwas muna sa bakang karne at sa lamang loob na atay at balun-balunan, at saka masyadong madaming rice na makakain. At huwag masyadong iinom ng tubig na malamig sa gabi, dahil magpapahina sa mga kidney at pati ang baga. At iwasan mo sa tanghalian ang mga pritong isda at karne dahil nagbibigay ng ikakataas talaga ng sugar na tinatawag sa may diabetes. Mas naaayon pa ang ulam na gulay basta walang okrang gulay na isasama, at pwedeng mga ginataang ulam kahit isda, gulay at manok ay pwede, at sa merienda ay nilagang saging na saba o sopas, at sa inumin ay soya milk na may choco o apple juice. Mas maganda na makain sa araw ang mga pagkain at mainom, at magbibigay ng lakas sa katawan, at mapapalakas din ang kidney at baga at sa kabalat ng tao, para hindi gumaspang at makaiwas sa pekas. Mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao, ayon sa gabay ng liwanag ng buwan.